Mga kabakers, good morning, good morning ang mga katropang mga bulongguloy. Ayan na. Ano. Kain tayo, kain. Kain ang tropa, ang mga kulukoys. Okay, shout out sa inyong lahat dyan. Pasok na naman tayo sa trabaho, mga kabakers ko, saan man sulok ng mundo.
Naman,
<clears throat> May nabubuang na naman nakasamahan. Oh, mga macho. Sarap ng kain nila, oh. Oh.
Marami din ang lalaki.
Mm. Puno pa yung bunganga, nagsasalita pa. Mm, mm. Shout out sa lahat dyan. Morning na morning. Punta tayo sa baba. Oh. Oh. Ayan. Oh, mamaya, buhos na yan mamaya. Bu mamaya, kung hindi mamaya, bukas. Maya. Oh, itsa mo. Itsa, igiban mo na, oh. May tubig dyan, oh. Tsaka busog ako eh. Pagbubuhatin mo ako. Di ka pa yata kumakain eh. <clears throat> Busog ako, kakain ko lang eh. Kita mo naman kakakain lang natin. <clears throat> Yan. Laki-laki ng katawan mo eh. Hindi ka igib. Okay. Shout out. Okay. Uy, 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 uy. Muga-uga oh. Hanging bridge namin. Yan ang tulay ng mga construction boy. Shout out sa inyo lahat. Saan man sulok ng mundo. Uy, uy, madulas ah. Mukhang mababa. Um, pabaluktot sa akin ang hagdan ah. Tulay pala, tulay. Ano. Malapit na. Buhos na mamaya mga kabakers. Antay na lang kami. Tapos, oh, magkakabit muna kami ng scaffolding. Ayan oh. Ayan, scaffolding. Kakabit kami. Ayan. Para may patungan kami sa pagbuhos, you know, ng retaining wall. Tapos lalagyan namin ng ano ba yan? Ang ano, pang pangkuan sa ano, para hindi pasukan ng tubig. Nakalimutan ko na. Ayan. <clears throat> Waterproofing pala, mag-waterproofing kami sa gilid. Okay mga kabakers. Ayan. Up, up, up. Shout out sa inyo. Mabuhay tayong lahat mga kabakers. Bye-bye.